Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na to, pag-uusapan natin ang isang mainit na isyu na muling nagpapakita ng kahinaan ng ating bansa pagdating sa national defense. Sa naging Congress hearing tungkol sa Fiscal Year 2026 Defense Budget, kinumpirma mismo ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na ang orihinal na hiling ng Department of National Defense para sa AFP Modernization Program ay umabot ng 133 billion pesos. Pero ito ang naging realidad: sa ipinasang Fiscal Year 2026 National Expenditure Program, 40 billion pesos lang ang inilaan bilang programmed funding, at dagdag pang 50 billion pesos ang inilagay sa ilalim ng unprogrammed funding. Kung pagbibilangin, 90 billion pesos ang total, pero ang totoo, hindi ito ang siguradong makukuha ng AFP. Ayon kay Secretary Teodoro, 40 billion pesos lang talaga ang tiyak na maibibigay. Ang unprogrammed funding na 50 billion pesos ay walang kasiguraduhan. At kung titignan natin ang nakaraan, hindi pa kailanman naibigay ng buo ang ganitong klase ng pondo. Kung suswertehin pa, baka 30% lang nito ang aktwal na makuha ng DND at AFP. Kaya ang tanong, ano ang magiging epekto nito sa ating modernization program, at ano ang kahulugan nito para sa ating pambansang seguridad? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Kung ikukumpara mo ang 40 billion pesos sa orihinal na 133 billion pesos, hindi pa ito umaabot sa 60%. Sa simpleng salita, kulang na kulang ito para sa mga pangangailangan ng AFP. Secretary Teodoro mismo ang nagsabi, ang ganitong pagbawas ay makakaapekto sa kakayahan ng Pilipinas na mabilis na makapagtayo at makapagpatibay ng deterrence capabilities. Ibig sabihin, kung dapat sana ay makakahabol tayo sa capability development ng ating mga kapitbahay, mas lalo pa tayong mahuhuli. Sa panahong tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea, hindi ba't mas dapat pang palakasin ang ating armed forces, hindi yung magtipid dito? Binanggit ni Secretary Teodoro na nagkaroon siya ng pag-uusap kasama ang Department of Budget and Management at Department of Finance. Ayon sa kanya, kung sakaling magkaroon ng agarang pangangailangan para sa isang proyekto, pinapayagan ng DND na manghiram ng pondo. Maganda pakinggan, pero ang tanong, praktikal ba ito? Ang military procurement ay hindi gaya ng simpleng pagbili ng kagamitan. May bidding process, may negotiations, at may mahahabang delivery timelines. Kung hindi malinaw at sigurado ang pondo, paano mo maipaplano ng maayos ang modernization program?
Kung babalikan ang nakaraan, taon-taon na itong issue. Ang unprogrammed funding ay halos palaging nasa papel lang. Sa aktwal na implementasyon, hindi ito natutupad ng buo. Kung 50 billion pesos ang inilaan ngayong fiscal year 2026, batay sa nakasanayan, baka 15 billion pesos lang ang talagang ma-release. Paano mo matatawag na modernization program kung tatlong beses ka pang kailangang umasa sa swerte para sa pondo? Isang masakit na parte ng usapan ay ang kasalukuyang isyu sa flood control sa Pilipinas. Dahil dito, nagdesisyon ang gobyerno na i-divert ang pondo para sa flood control sa fiscal year 2026 papunta sa iba pang government programs. Subalit, ang nakakalungkot, kahit isang bahagi man lang ng diverted fund na ito ay hindi napunta sa AFP modernization. Totoo, mahalaga ang flood control at disaster response, lalo na't paulit-ulit tayong tinatamaan ng matitinding bagyo at pagbaha. Pero ang hindi dapat kalimutan ay ang kahalagahan ng pambansang depensa. Kung wala tayong sapat na kakayahang protektahan ang ating teritoryo laban sa external threats, mas lalo tayong nagiging mahina at dependent sa iba. Hindi ba't ang tunay na seguridad ng bansa ay balanse, handa sa sakuna, pero handa ring ipagtanggol ang soberanya? Ano ang magiging epekto ng ganitong kakulangan? Una, may delay na naman ang mga big-ticket acquisitions. Ang modernization ng AFP ay nakapaloob sa tatlong horizon. Dapat, sa ngayon, naka-full swing na tayo sa Horizon 3 kung saan advanced na systems tulad ng multi-role fighters, missile defense, submarines, at modern naval assets ang dapat binibili. Pero kung kulang ang pondo, mauurong na naman ito. At ang mas malala, habang nadidelay, tumataas ang presyo ng mga equipment na ito taon-taon. Ibig sabihin, ang 133 billion pesos na target ngayon, baka hindi na sapat sa susunod na taon. Sa madaling salita, mas lumalaki ang gastusin habang mas lalong natatagalan. Kung ikukumpara ang sitwasyon natin sa mga kapitbahay, nakakaalarma. Ang Vietnam ay agresibong nagpa-purchase ng air defense systems at naval assets. Ang Indonesia, kahit hirap din sa ekonomiya, tuloy-tuloy pa rin sa pagbili ng advanced aircraft at warships. Ang Malaysia, consistent ang procurement cycle nila. At tayo, paulit-ulit na underfunded ang modernization program. Kung magkaroon ng krisis sa West Philippine Sea, paano tayo makakasabay kung outdated pa rin ang malaking bahagi ng ating arsenal? Ang mas malalim na problema dito ay hindi lang pera, kundi political will. Laging sinasabi ng pamahalaan na mahalaga ang national defense. Pero pagdating sa aktwal na budget, laging kulelat ang DND. Kung flood control projects ay nakakuha ng malaking pondo, bakit hindi kayang maglaan man lang ng 10 to 20 billion pesos na dagdag para sa defense? Kahit paano, malaking bagay na yon sa AFP modernization. Ang dating lumalabas, ang external defense ay nakikita pa rin na optional, hindi critical.
Pero sa panahon ngayon, lalo na sa lumalalang tensyon sa Indo-Pacific, maliwanag na necessity ito. Kung tutuusin, matagal na nating kinakaharap ang underfunding ng AFP modernization. Simula pa nang inilunsad ito, laging napuputol o nauurong ang mga proyekto dahil sa budget constraints. Ngayong fiscal year 2026, malinaw na hindi na naman sapat ang pondo. Kung 40 billion pesos lang ang tiyak na maibibigay, napakalayo nito sa target. Kaya ang tanong, paano na ang pangarap na magkaroon ng credible defense posture by year 2030? Kung ganito palagi ang mangyayari, baka umabot pa ng year 2040 bago natin maabot ang inaasam na modernization goals. Sa dulo, malinaw ang ipinapakita ng deliberations para sa fiscal year 2026 defense budget, hindi pa rin pangunahing prioridad ng gobyerno ang AFP modernization. Kahit malinaw na tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea, kahit nakikita natin ang mabilis na modernization ng mga kapitbahay sa rehiyon, at kahit ipinapakita na ng kasaysayan na mahalaga ang credible defense, nananatiling limitado ang suporta ng pamahalaan. 133 billion pesos ang kailangan, pero 40 billion pesos lang ang tiyak. At kung makuha man ang bahagi ng unprogrammed funds, baka hindi pa rin ito umabot sa kahit kalahati ng pangangailangan. Habang pinapaboran ang flood control projects, naiwan na naman sa gilid ang national defense. At kung